Namamasko lang naman ako. Huwag niyong intaying manakit ako.
Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. Sarap! Lalo kung may suka yan, no? Ay, ba't naman walang laman?
Naka-green, may hawak ng bola, dinribble, pagka-dribble, pinasa kay Bangis, Bangis, tinimpla!
Mm-hmm. Wow! <laughs> Okay, pwede nyo nang pulutanin yung bangus na walang laman kanina. <laughs> Me as Ninang. <laughs> Go Sasa girl. Todo bigay.
Tawad.
Sabay ganun?
Two, three. Buksan mo na.
Ay! Ang pangit. Ba't ganyan? Uy, ang pangit. Naging unggoy tayo. Ikaw, magano ka din.
Malupit ka talaga, Alex.
Ba't di ka naman? Ate, ang pangit mo! Ang pangit.
こんにちは。さようなら。こちこち カチン。
Parang lasing lang.
さようなら。
Go, kuya. Ha? Huwag mananalo si kuya eh. Todo bigay eh. Ay, putz. Poste yung kalaban. Kahit isang taon kang maghahatak dyan, di ka mananalo. Todong lakas na yan, no? Tapos malalaman mo, poste yung kalaban mo. Yeah, poste reveal na. Lakas ng trip nyo. <laughs> Nung huling nagpa-pedicure ako, yung nagpe-pedicure nakasimangot eh. Ba't daw ang daming kalyo? <laughs> <laughs> Grabe tawa ni tatay doon. <laughs> Sabungan ba to? Binaha. Binaha ang mga sugarol. Wala na. Wala nang ano, laban ng manok. Karera na lang ng itik. <laughs> Karera ng itik. Pwede dyan. <laughs> Eh, mag-swimming kayo, no? Karera ng ano, swimming. <laughs>
Namamasko lang naman ako. Huwag niyong intayin manakit ako. Kaya magbigay na kayo.
Ikaw, ikaw kaya saktan ko. Pumasok ka doon. Nakakahiya ka. Kapal ng mukha nito, tanda ka
Gagi, bigyan nyo na. <laughs> Baka manakit. Go, Father! Dapat ganyan, no? Good vibes lang habang uh, nagsisimba. Nag-TikTok ba naman eh? <laughs> Eh, holy dance ni Father yan. Siguro pati yung nasa taas napapaindak din. <laughs> Ang galing naman ng itong uh, nilikha ko. <laughs> Pati yung sakristan todo bigay, oh.
Jumping on my dick, I know she like it 'cause
Relate? <laughs>
Boss, nakompleto mo ba yung simbang gabi? Oo naman. Ha? Siyam na araw na akong gising and counting hanggang New Year to. Ha? Ewan ko nga ba ito, giyang na giyang eh, no? Medyo malakas-lakas pa ako ngayon eh. Hanggang New Year ata, gising ako eh. Ewan ko ba?
Malakas yata ang tinira nito eh.
Sarap naman ang pagkain dito. Grabe naman to. Uy, ma, apir nga tayo, ma. Grabe naman yan.
<laughs>
Uy, teka, may dumi ka sa mukha. Punasan natin. Yo, wala na.
Sabi ni Mami, pinagtitripan ako ng anak ko, mamaya pag wala ng camera, sampalin ko to.
Welcome!
Alam mo bakit bakit kita pinapayagan ng ganyan suot mo? Kahit tingnan ka ng ibang lalaki. Ha? Kasi, pag yung girlfriend nila ganun yung suot, tinitingnan ko din.
<laughs> At least honest si Kuya, no?
<laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang. Ari ko, joke lang. <laughs> Joke lang.
Nagpapakatotoo lang.
Para wait. <laughs> Hindi, joke lang. Halika na.
Which daw?
Joke lang. Alam mo lagi.
Oh, lolokohin. Hindi mo ako. Picture.
Grabe naman tong customer ko na ito, hindi niya na daw tatanggapin yung item kapag lumagpas ng dalawang araw yung delivery. Eh, taga Mindanao siya, taga Bulacan pa ako. Paano kakayanin ng dalawang araw yun, di ba?
Layo. Hindi kaya nga yun.
Kaya, eto na lang papadala ko sa'yo. Sibuyas na lang para baka kasi hindi niya tanggapin eh, edi sayang lang yung item, di ba?
Sibuyas ba yan?
Kaya, sa mga ganitong customer, dapat hindi na nag-order ng mga to eh.
Bawang yan.
Perwisyo lang yun eh. Ayun, bahala ka dyan. Sana tatanggap mo.
Sakto yan. Pagdating yan doon, meron ng ano, dahon.
Tingnan mo. Oh, nasa yung manok? Oh.
<laughs>
Uy, sayang! Nagpag-grab ako. Ayop na yan. Tibay-tibayan nyo naman yung plastic. Lumusot yung manok eh.
Sayang.
Naglalakad ako ganyan. Pag ko sa Grab, gumaan. Sabi ko, ba't magaan?
Oh, ate ate.
Ano?
Dinaan na lang niya sa tawa kahit dismayado na siya.
Gumaan! Oh, oh. Pwede ba oh, pwede hugasan yan?
Ay, da, sayang.
Pwede pa yan, wala pang five minutes. <laughs> Pwede pa yan eh. Ay?
Sheesh, ang cool. Ang cool, pre. Sarap magsayaw sa hallway, no? Tapos pag may dadaan, tamang aambahan mo lang, ganun. Ang cool, pre!
Cool yan.
Woo!
Kulang sa hampas.
One, two, ready, go!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
No jump shot. Gagi yung tsinelas. Wala na. Mi pagkatapos makipag-away.
Jesus sa krus, ika'y namatay, nabuhay muli.
Para balance. Yung Paskong Pasko pero pinalayas ka ng asawa mo. Shit. Napakalupit ng asawa mo dong. Yan, magdampot ka ng gamit ngayon. <laughs> Kawawa naman si Mister. Uy, grabe si Pacquiao, no? Si Ninong Pacquiao. Sarap. Kahit maambunan man lang ng isang libo. No? Pwede na yun. Swerte. Mamahalin tong regalo ni Kuya. Aqua Plus, sigurado. Literal na aqua.
Peg Wala si Mister
Ah, hindi takot si ate sa ipis, ha? At malakas! Aha.
Pag nandiyan si Mister
Ganun pala yun. Sabi ni ate, bakit ko gagawin kung meron naman akong mister? <laughs> Kaya ang babae kahit walang lalaki, siguradong mabubuhay eh. Sana all. <laughs> Best gift ever. <laughs> Taragis ka, umiilaw. Paano niya susuotin yan? Bagay yan. Lalo kung madilim ang daan. Hindi mo na kailangan ng flashlight. Grabing regalo na yun. Advance Happy New Year po. Gabi-gabi po kami nanonood sa inyo habang kumakain. At pa-shoutout naman po sa Cabanatuan City, Nueva Ecija, Barangay Barlis, Purok two, number sixty-two, and I thank you. <laughs> Okay, shoutout po dyan sa Barangay Barlis, Purok two, number sixty-two, no, dyan sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. At sa'yo, Aldrin Del Rosario, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa'yo. And advance Happy New Year. Ako, Jude, ang pinakauna na nag-comment. Hehe, Merry Christmas, Boss Thirds. Pa-shoutout naman ulit from Albuera, Leyte. Okay, shoutout sa'yo, Joanne Asuncion. At maraming salamat sa palaging panonood dito sa channel. Boss Idol, sana ako naman mapansin mo. Pa-shoutout naman, Idol. Okay, shoutout sa'yo, Joven Dalimpapas, at maraming salamat sa palaging panonood dito sa channel. Lods, baka naman, pa-shoutout. Okay, shoutout sa'yo, Khalil Talakay, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. First, pa-shoutout naman, Idol, San Jose family from Quezon City. Ingat, God bless, Idol. Okay, shoutout po sa San Jose family dyan sa Quezon City, no? At sa'yo, Mark Lidan, maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Shoutout din sa'yo. Pa-shutdown, Terdong. Okay, isa-shutdown na kita. <laughs> Shoutout sa'yo, Moto J, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Pa-shoutout naman po sa G F ko, Janice from San Pablo City. Okay, shoutout sa G F mo, no? Dyan sa San Pablo City. At sa'yo dyan, Basi, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa'yo. Baka naman, boss, ma-shoutout mo na ako ngayong magbabagong taon. Pa-shoutout sa Abu and Garufa family from Canlaon City, Negros Occidental. More vibes pa po. Okay. Shoutout po sa Abu and Garufa family dyan sa Canlaon City, Negros Occidental, no? At sa'yo, Godfrey Abu, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa'yo. Natawa at nag-good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out!